Anong ginagawa natin sa iyong isla, Cassiopea?
May mahalaga tayong dapat gawin na makakatulong sa mga diwata at sa buong encantadia.
At ano itong tinutukoy mo?
Maghahanap tayo ng mga bagong tagapangalaga para sa mga brilyante.
Ngunit nariyan pa sila Pirena, si Alena at Danaya.
3 sa 5 brilyante, kaya nanakaw ang brilyante ng diwa dahil wala itong sariling tagapangalaga.
Ang brilyante ng diwa? Hindi ba't nasa pangangalaga ito ni Hara Danaya?
Hindi, Imaw. Wala pang napipili ang brilyante ng diwa pagkatapos ng batang ligaw na si Pau Pau.
Ngunit nariyan din si Lira at Mira. Maaari natin silang sanayin upang maging susunod na tagapangalaga, lalo't iyon din naman ang tiyak na patutunguhan nila.
Na siyang gagawin natin. Sasanayin natin silang humawak ng brilyante kasama ng iba pang gaya nila upang maihahalili kila Pirena, Alena o Danaya. Sakaling gaya ng naganap kay Amihan ay may mangyari ring masama sa kanila. Dapat noon pa'y ginawa ko na ito nang mamatay si Amihan. Ngunit nagtiwala ako na mapapangalagaan pa rin ang lahat ng brilyante kahit wala na ang ibang tagapangalaga. Nagkamali ako, kaya kailangan natin gawin ito, Imaw, para hindi maulit ang mga naganap, para lalong mapangalagaan ang mga brilyante. Itong pedestal na ito ay mula pa sa Devas at gagamitin ko ito sa ating gagawin. Kailangan ko ng tulong ang iyong tungkod. Kailangan ko ang enerhiya na nagmula dito. Ada imensya versum esse ada virdum. Adeselti esse pugne gemna. Mendu esteu il avilar dunta du eselti. Jumpai dulapte erwansa. Hishna dulapte wansha duntay.
Kamangha-mangha ang ginawa mo, Cassiopea. Ngunit anong magagawa ng mga ito?
Ang mga sagisag na iyan ang kumakatawan sa katangian ng mga brilyante. Ang bawat isa sa mga yan ay may kakayahan maghanap ng magmamay-ari sa kanya.
Ay,
Imaw?
Natutuwa lamang ako, Cassiopea, sa sigasig mo. Napapanahon na nga na magsanay tayo ng mga bagong tagapangalaga ng mga brilyante para matiyak natin na hindi na muling mawawalan ng mga tagapagligtas ang Encantadia.
Sana lamang ay hindi pa huli ang lahat.